Ate. Tinawagin nila.
Ay, vlog yan, vlog.
Hi, vlog. Ay, video pala. Kala ko picture. Video pala yun.
Video ba? Donuts. Wow, guys. Hello guys, nandito kami ngayon sa Randy Donuts. Ayan. Dami namin dito, oh. Ayun. Kain-kain kami.
Ayoko yan muna. Okay.
Ah, ganyan pala. Ang galing. Masarap. Masarap ba yan?
Sa amin, mainit.
Kamayin mo na lang.
Wow!
Ito, ano sa'yo?
Dumating?
Ano sa'yo? Ano sa'yo? Order ka sa'yo. Tsaka ka ba, tsaka?
Ano?
Ayan o, ayan o.
7 Up. Hindi ko maklaro, ikaw na.
Ano gusto mo? Hot matcha, hot caramel, hot mocha, hot vanilla, hot chocolate, vanilla latte, mocha, Spanish latte, latte, caramel macchiato.
Bahala na.
Bahala na, wala dyan.
<laughs> Hindi ko nga nakita eh. Oh, ano na lang.
Teka lang, ha? Ah, mocha.
Ah.
Ah. Ka Darwin, mocha daw kay nanay mo.
Ah, ice vanilla pala yun.
Yung mocha. Mocha?
Ice vanilla?
Mocha sa'yo, mocha? Ay, mocha daw.
Ah, yan na lang.
Thank you sa pa-blow out mo dahil naayos ang upshare mo. Ikaw magbabayad dito.
Thank you, thank you. Thank you, Uncle. Tama ka ni Homer.
Pinag-off niyo eh. Okay.
Eh, order ka. Oh, yung pinakamasarap order natin. Di pa tayo kasali dito eh.
Sabi ko kanina pa ba kayo? Mga half hour.
Kasi dito sa atin mga artista, si Carla Estrada.
Carlos Estrada.
Oh.
Kala ko yung kabilyano.
Ayan, si Rose.
Ay, dito na tayo dun.
Ang akin na si Jack.
Nalunod, kinain ng dagat.
Titanic.
Ah, Titanic.
Oh, para daw makakain lahat. Ah, makatikim. Okay na, let's start. Today's video, donut ni Randy's.
Sa mayaman.
Wala akong vlog ngayon, puro Holy Week. Ito kaya vlog ko.
Subscribe ko yan. Yung subscribe ako.
Ha? Ha?
Subscribe.
Oh, subscribe ka, sige. Ah, sa YouTube channel namin, tsaka sa Facebook. Gusto mo kumain? Meron o. Ayun o. Walang bayad yan. Oh, lagi. Ayun o, hati-hati na. Oh, free yun. Okay, kay ka.
Ikaw, ikaw, ikaw.
Ang dami pa akong sobra. Parang sobrang isa ka.
Ha, enjoy po. Eh, drinks na lang ba yung kulang?
Ah.
Ah,
Buksan mo, buksan mo. Wow.
Wow!
Oh, dami niyan ah.
Kayo kasi mag-order.
Oh, masarap naman.
Hindi kayo marunong makipag...
Eto guys, uwi na kami. Katatapos lang namin mag donut donuts. At yan na yung amore ko.
Amore, amore, amore.
More, more.
Yung baby ng lemon. Amore.
Yes, Ronald Donuts in the house! We're going home! Woo!
Donut, donut. Oh, donut, donut, donut. Donut, donut, donut.
Donuts!
Our take out.
Oh, yan na naman.
Starbucks yun? Yeah guys, uwi na kami. We'll go home na. Tapos na namin McDonald's dito sa Randy. Matamis nga lang. Panalo. Please subscribe at please comment na rin kung nagustuhan niyo yung video na ito. <laughs> Ah, parang tunay yan. Ah. So ito yung area. So yan.
Hindi ko pa nga naubos eh.
Going home na!
Doon pa raw kami titira, 19 daw kami titira ba?
Maliit ang pwesto nila eh.
Say hi everyone!
Ate, maano ba yun? Matagal pa tayo makauwi, Pards?
Bye-bye!
Hmm?
Bakit?
Naiihi ka na?
O di umihi mo na dito sa tabi.
Ay,